Pero tingnan po natin at uh, bibigyan po
Sa susunod, pag tapos na term niya,
Salamat po,
namin ng uh, ang,
sasakay ako
Panginoong Diyos, sa bigay
ang
sa iyo.
mong tanghalian.
media advisory kapag ka po uh,
Ang loyalty ko nandun.
Tanghalian tayo naman po ngayon, alas dose
maaari na po tayong uh, sumama sa kanyang mga activities.
Pahinga muna ako.
diyes. Tanghalian ito po.
Um, sunod na tanong mula kay Maricar Sargan, Brigada.
May kamatis, itlog na giniling po yung laman at saka bagong saing na kanin.
Good morning, Usec. Uh, regarding din po sa nangyaring uh, uh, hearing kahapon sa Senado, isa sa mga
Sure, engineer.
Lutong bahay, lutong bahay, bigay ng ating Panginoon Diyos.
binanggit po ng contractor na si Curly Discaya eh, regarding sa kickback scheme, nabanggit niya po kasi na uh, nagkaroon ng parang comparison regarding doon sa mga iniaabot daw po ng mga contractor sa mga proponent na kandidato.
Kain po tayo, ano?
Sa panahon daw ni President Duterte, nasa, uh, sa panahon ni Pino, ni President PNoy, umaabot lang daw po sa ten percent yung um, binibigay. Sa panahon ni President Duterte, nasa twelve to fifteen, but sa panahon daw po ni President uh,
Oh, baka naman na.
Alam ko.
porsyento ng proyekto na hinihingi ng mga congressman. Any reaction po from the palace?
Galit po ang Pangulo sa ganyan. Kaya nga po pinasimulan niya ang pag-iimbestiga na ito. At sa ngayon po nakikita natin kung gaano ba nagiging uh, mapang-abuso ang uh, karaniwang uh, mamamayan at kasabwat ang ilang mga public officials. So hindi po dapat ipagmalaki na napakalaki na nakikickback o nagiging komisyon ng mga public uh, officials na ito. Kaya po galit ang Pangulo.
May naki- follow up lang po, may nakikita po bang rason yung palasyo bakit uh, from from ten sa panahon po ni dating Pangulong PNoy umakyat ng twenty-five to thirty?
Wala po nakikita ko anuman dahilan. Siguro sobra lang pong ganid ang mga public officials na ito at walang kabusugan.
Sunod, Ann Soberano, Bombo Radyo.
Sec, good morning. Um, kahapon po sa budget deliberation sa plenaryo, pinuna po ni Davao City Representative Isidro Ungab ang umano'y kapabayaan at hindi na ipagtanggol ang pagtanggal ng pondo para doon sa mga foreign assisted projects na nangangailangan ng counterpart funding mula sa gobyerno para matustusan po yung mga proyekto. Ah, sinabi po ni Ungab na bukod sa kahihiyan sa mga dayuhang nagpapautang, nagdudulot din po ito ng pagkabalang sa mga proyekto. Reaction po ng Malacanang dito.
Muli, ito po ang ayaw ng Pangulo. Ang budget na inilalaan ay para sa bayan at sa taong bayan. Kaya nga po, nagpasimula ang Pangulo sa pag-iimbestiga ng ganitong mga klaseng korupsyon. Uh, mas maganda rin po sana kung noon pa, uh, nung panahon na hindi pa po ang Pangulo ang nakaupo, napuna na rin po sana nila ang mga ghost project na yun dahil nakakahiya po talaga.
So, ma'am, ah, titiyakin po ngayon ni Presidente na itong mga obligations natin sa mga sa foreign assisted uh, projects ay mayroong budget po talaga.
Yan po talaga ang adhikain ng Pangulo.
Sunod, Clay Pardilla, P T V.
Good morning po, Usec. Usec, napagtalunan po sa Senate, what is Malacanang's stand on requiring the Discayas to return their allegedly ill-gotten wealth before being admitted po to the Witness Protection Program? Thank you.
Totoo naman na hindi uh, categorically uh, nakasaad na dapat na may iba pang mga uh, requirements bago masubject or uh, ma mabigyan ng benepisyo ang isang witness sa under the Witness Protection Program. Pero isinasaad din po sa R A nine, uh, rather R A six nine eight one, R A six nine eight one, Section five, uh, paragraph E, and I quote, to cooperate with respect to all reasonable requests of officers and employees of the government who are providing protection under this act. So in other words, malaya po na makapagbibigay na, ng mga reasonabling uh, requirements or mga kondisyon ang D O J bago po maisama ang isang witness under the Witness Protection Program. Unang-una po, kapag sinabi po natin na sasalang dito, sila po ay kinakailangan magsalita, magsabi ng katotohanan, buong katotohanan, tell all, kumbaga. Kapag sinabi nilang tell all, ibig sabihin pati yung liability nila ay dapat na maisiwalat. At kapag may pag-amin na sa kanilang naisiwalat na kanilang di umanong pagnanakaw sa kaban ng bayan, hindi po ba nararapat din na isoli nila ito upang makita ang kanilang good faith instead na hintayin pa na ang gobyerno ang magsampa ng kaso sa kanila? Ang mga witness na nagnanais ng proteksyon mula sa gobyerno ay humihingi ng tulong sa gobyerno. Hindi po ba dapat din na sila'y magbalik sa gobyerno habang sila ay pinoproteksyonan? Gagastos na sila ng gobyerno, so kailangan din po na sila ay tumulong sa gobyerno. Bakit pa natin hihintayin na ang gobyerno ay uh, magsampa ng kaso para mabawi ang mga nanakaw nila kung sila naman mismo ang umaamin na sila ay ninanakaw sa gobyerno?
Sunod, Katrina Domingo, A B S C B N.
Ma'am, uh, Undersecretary, Vice President Sara Duterte is accusing Malacanang of sending several personnel from the embassy in The Hague to conduct allegedly, um, in her own words, uh, a scam welfare check. May we verify po if may pinadala po ba ang Malacanang para mag-check sa kalagayan ni pa- dating Pangulong uh, Rodrigo Duterte sa I C C detention facility?
Ang uh, statement po na yan ng Vice Presidente, ang tutugon po dyan ay ang D F A. Pero ang tutugunan lamang po natin ay yung kanyang huling mensahe patungkol po dun sa di umanong Mukhang hindi alam ng pamahalaan na maraming O F Ws na detained, distressed, abandoned, or neglected. At ito daw po ay hindi natutugunan ng gobyerno. Yan po ay malaking kasinungalingan. Nakausap po natin si uh, Usec uh, Undersecretary Bernard Olalia at tinanong po natin kung ano ang masasabi ng nasabing ahensya. Meron po tayong Migrant Workers Office o M W O na nasa mga destinasyon o mga bansa na malakas or malaki ang populasyon. Ito ay headed by labor, labor attaché. So lahat po ng mga kinakailangan or pangangailangan ng ating mga kababayan sa ibang bansa, especially the O F Ws, ay tinutugunan ng ating gobyerno. At yan din po ang nais ng ating uh, Pangulo. Lahat ng pangangailangan ng mga O F Ws, ng mga kababayan natin na sa ibang bansa, dapat matugunan agad-agad. At ayon sa record po ng D M W, lahat ng humihingi ng tulong sa kanila, one hundred percent nilang natutugunan at may records po sila. At uh, meron din pong quick response team ang D M W at kung kinakailangan ng rescue at hindi sila agad nakakapasok, humihingi agad sila ng tulong sa mga otoridad, mga police authorities sa nasabing bansa. Kaya ito pong binabanggit ng Vice Presidente na walang naitutulong sa mga O F Ws, it is another fake news.
Ma'am, just a follow-up question. On the legal perspective, as a lawyer as well, meron po bang breaches in law or in protocol when the president uh, orders the D F A or embassy officials to check on the former president inside the I C C? Because the vice president is saying hindi man lang daw po napasabihan ata yung mga relatives ng dating Pangulo.
Muli, i-hayaan uh, po natin ang D F A na tumugon dito para po sila din po ang makapagbigay kung may katotohanan po itong ibinibintang ng Vice President.
Sunod, Ana Bajo, G M A News Online.
Morning, ma'am. Ma'am, may we just get the palace reaction to Senator Rodante Marcoleta questioning the independence of the I C I? Ma'am, he said the body is, uh, allegedly too dependent on other government agencies as regards po sa pag-imbestiga sa mga flood control anomalies.
Ang pagiging independent ng isang investigating um, body ay makikita kung ito ba ay impartial, walang kinikilingan, walang kinakampihan, walang tinatanggap na suhol, o napapabalitang tumanggap ng suhol para ipagtanggol ang nasasabing sangkot.
Ang uh, I C I ay isang independent commission, mag-iimbestiga, at saan ba sila kukuha ng mga impormasyon? Sa lahat na maaari nilang pagkakuhanan, you just cannot get evidence out of thin air. Magmumula rin ito sa mga dokumento mula sa gobyerno. Hindi lamang yun ang titignan ng I C I. Lahat ng anggulo na maaari nilang makuha para makumpleto ang ebidensya, kukuhanin po nila. Kung may maitutulong po ang Senado, ang House of Representatives, sa kanilang mga nai, uh, naisiwalat na dyan sa pamamagitan ng kanilang pag-iimbestiga, bakit naman hindi pwedeng itulong ito?
Ma'am, quick follow-up lang. So how can we ensure po na merong institutional boundaries or kagaya nga ng sabi ni Senator Marcoleta, uh, may separation of powers na hindi ito mako-compromise?
Iba naman ang separation of powers. Ang I C I, di naman sila gagawa ng batas. Hindi naman sila makikialam sa ginagawa ng Senado at ng House of Representatives. Kung may maitutulong lamang sila ng mga dokumento, why not? They have to accept those evidence. So, malaking tulong po yun para mabuo ang kumpletong pag-iimbestiga ng I C I.
Thank you for watching. God bless us all.
Thank you, ma'am.
Sunod, Ace Romero, Philippine Star.
Sarap. Bigay ng Diyos.
Usec, given the